Gusto ba niyo, mga kabarangay, na ituloy ang pagputol ng kahoy? Oo.
Ipinahayag ng mahigit kumulang 600 residente ng Barangay Bagting sa bayan ng Gabaldon sa pamamagitan ng isang petisyon ang kanilang matinding pagtutol sa pagpapaputol ng 320 na gmelina na puno na nakatanim sa nasasakupan ng watershed sa bundok.
Pwede po ba dito sa mga kapatid natin na DENR, hindi po ba kayo papayag na huwag na sanang harvestin para po hindi masira po itong bundok namin? Hindi po ba kaya tayo nagtatanim dahil para po protection sa watershed natin? Bakit po nangyayari yun?
Sa totoo lang po, ang dapat nangyari dyan, meron muna ang public consultation na hindi po nangyari. Ang protocol po nabaliktad. Imbes na manggaling sa grassroots level, sa baba, pataas. Ang nangyari po, itaas muna, pababa.
Ang hinihiling lang namin, kung ang tatanungin namin sa inyo, kung matutulungan nyo kami doon sa inihahain namin petisyon na mapahinto yung pagputol ng kahoy. Yun lang, doon naman kay Konsehala yung sinasabi niya kanina na hindi dumaan sa kanila, hindi dadaan sa kanila, nauna na sila nagpaputol bago gumawa ng petisyon eh.
Nagbigay ng pahintulot ang Department of Environment and Natural Resources, lokal na pamahalaan ng Gabaldon at pamahalaang barangay ng Bagting sa Sigum Upland Farmers Association Incorporated sa pamumuno ni Silvino Calonzo upang mamutol at umani ng mga melina sa 353 hectares na lupa sa taas ng bundok sa loob ng 9 na buwan. Tumututol ang mga residente dahil nangangamba sila na kung hindi ititigil ang pamumutol ng mga matatandang puno na umaabot na sa 28 taon ay magdudulot ito ng pagguho ng bundok at pagkakaroon ng matinding pagbaha kapag nagkaroon ng kalamidad na maaaring makasira sa kanilang ari-arian at kumitil ng kanilang buhay.
Siyempre po, yung 300 na yon at wala pong naghahakot at dumating ang bagyo bigla-bigla. Oh, tapos yung po mga kahoy, nagpuntahan po lahat sa baba, sa tubig. At naharang po yon. Hindi po ba kayo nakuha sa nangyari sa Baterya? Na wala pa pong kinuha na kahoy, bumaba na po ang napakalakas na tubig. Ano pa po yung puputol po ng kahoy? Baka po dumating yung punto po na masentro po ang Bagting kung sakali pong may kalamidad. Paano po ang mangyayari sa mga taong taga-Bagting? Wala na pong makakaboto kung ganon.
Dininig naman ng mga namumuno sa barangay sa pangunguna ni Kapitan Edwin Lacandosa ang hinanaing ng mga taga-Bagting sa ginanap na pagpupulong kahapon kung saan dumalo si Vice Mayor Joby Imata at mga kinatawan mula sa DENR.
Papasalamat ang barangay sa pagtugon nyo sa paanyaya dito sa usapin tungkol po sa pagputol sa ating bundok.
Kung kaya ngayon po ang pagkakataon siguro na alam natin na matagal na nating pinlano o na yung mga problema ng bawat isa ay ating matugunan. Sapagkat ilang beses na po kami napatawag ng pagpupulong. Subalit, yung pong iba hindi po nakakarating. Bagamat ngayon po, mas marami ngayon. Kaya mas maganda po, mas maunawa natin mabuti sapagkat andito po yung mga taga-DENR.
Bagaman ipinaliwanag ni Kapitan Lacandoza, Vice Mayor Imata at DENR na dumaan sa tamang proseso at masusing pag-aaral ang pagpapaputol ng mga puno, ay nais pa rin itong ipatigil ng mga taga-Bagting.
Hindi po basta-basta sumang-ayon yung Sangguniang Barangay. Sa katunayan po, tuwing meron po kaming pagpupulong, ay isa po yan sa agenda na aming pinag-uusapan. Hindi po kami nagpabaya na sinasabi ng iba na ang Sangguniang Barangay ay walang ginawa. Nagkakamali po kayo.
Hindi po kami nagpo-protest kung walang request yung People's Organization na kung saan inendorso naman po ng ating lokal na pamahalaan yung LGU barangay at saka munisipyo, ano po. So, kino-correct ko lang po yung sinabi kanina ni Kuya John na hindi po sa amin galing na bigla na lang nagbaba kami ng cutting permit dito, no? So, mali po yun. At isa pa, no? Yung sinasabi niyo kanina na SOP, mahirap pong magsalita na gano'n dahil wala po tayong ebidensya, ano?
Ang pagputol po na gagawin, hindi naman itong 10 puno na to. Kung alin po yung hinog dito, tapos may marking, yun lang po ang puputulin. May matitira po na puno. Hindi po ba? Kahit masentro siya, hindi naman po siya inubos yung puno dito kasi yung hinog lang, yung may marking lang po. Halimbawa po, pinalipas natin yung panahon, tapos po hindi natin ginalaw kasi natatakot tayo eh. Nabulok po siya. At sumento po yun. Nabulok silang lahat. Dito po, dito, halimbawa dito. Pag sinentro po dito, dun po yung mangyayari, yung kinakatakutan ninyo.
Dahil dito ay napagkasunduan ng mga residente ng Bagting at mga namumuno sa lokal na pamahalaan na ipatigil pansamantala ang pagpapaputol ng mga puno at sama-samang umakyat sa bundok ngayong araw upang inspeksyonin ito bago magkaroon ng pinal na aksyon sa petisyon ng mga taga-Bagting. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.